Natapos ang nakaraang recap natin mga lodi ng kainin ng ating bida ang red pill na nagmula sa grupo ng mga evil spirits. Pagkainom niya nito ay naghintay lamang siya ng ilang segundo at napadpad na ang diwa niya sa isang silid. Pagkarating dito ay agad na niyang namuka na ang silid na ito ay ang silid niya noong siya ay nasa Earth pa. Lumipat na ang eksena sa perspektibo ng mga taong nasa Earth patungkol sa mga nawawalang players ng Dungeon and Stone. Sa opisina ng pulisya ay tinitignan ang kaso ng isang nawawalang lalaki. Ang pangalan niya ay Hansuli, 29 anyos o mas kilala natin sa pangalang Bjorn, ng anak ni Yandel. Nilatag ng isang agent ang kasong ito sa kanyang superior at sinabing pagkalipas ng isang buwan na absent at walang paabi ay nagtaka na ang kumpanyang pinagtatrabahuan niya kaya't ni-report na siya nito na nawawala. Tinanong naman siya ng kanyang superior kung may pamilya pa itong tao na ito at napag-alamanan niyang tanging ang kanyang nanay na lang ang natitirang pamilya niya. Gayunpaman, nang tanungin nila ito kung may alam siya sa anak niyang nawawala ay tumanggi itong magpahayag ng kanyang nalalaman at sinabing ayaw niyang masangkot pa sa gulo ng kanyang anak. Kung normal ang kasong ito ay malamang pangunahing supek na ang nanay ng ating bida. Pero nahihiwagaan ang mga taong nag-iimbestiga dito. Tinanong ng superior ang kanyang agent kung bakit umabot pa sa kanilang team ang kasong ito. Pinunto naman ng kanyang agent na hindi karaniwan ang kasong ito. Meron silang video recording ng CCTV at nakuna ng ating bida na papasok sa kanyang tinutuluyan. Gayunpaman, walang nakunang video ng kanyang paglisan. Lahat ng bintana rin sa lugar na iyon ay selyado. Naramdaman na kaagad ng mga investigador na ito na kakaiba sa kasong ito. Tinignan nila ang record ni Bjorn at napag-alamanan nilang wala namang itong kaaway. Bukod pa doon ay walang sign na pinasok ang kanyang tinutuluyan. Wala rin nawawalang gamit pati ang huling transaction niya sa kanyang bangko ay noong nakaraang buwan pa. Pero ang pinaka-pinagtataka nila ay ang damit niyang natagpuan sa loob ng kanyang silid. Nakaayos ito na tila ba nawala na lang bigla ang katawan niya at naiwan ang kanyang mga kasuotan. Kung merong mang may sala sa kasong ito ay siguradong napakatalino nitong gumawa ng krimen. Tinanong naman ng superior ang kanyang agent kung na-preserve ba ang crime scene para makapagsimula na kaagad sila ng forensic analysis. Tila natigilan naman ang agent sa tanong sa kanya ng kanyang superior. Sinabi na lang niya dito na may ipapakita siya sa oras na makarating sila sa crime scene. Pagdating nila sa silid ni Bjorn ay agad nakita ng superior ang monitor ng computer nito pati na rin ang mga katagang nakasulat dito. Ang nakakapagtaka pa ay hindi ito nakasaksak kaya't isang malaking hiwaga kung paano ito umaandar. Sinabi ng agent na nakabukas na ito pagpasok pa lang nila.
Hindi makapaniwala ang superior sa kanyang nakikita, walang dumadaloy na kuryente pero patuloy ang paggana ng computer ng taong nawawala. Sinabi naman ng kanyang agent na nagsaliksik siya ukol dito. Napag-alamanan niyang maraming ganitong kaso hindi lang sa kanilang bansa kundi pati na rin sa ibang lugar sa buong mundo. 5 buwan na ang nakalilipas simula nang mapunta si Hansuli o Bjorn sa lugar ng Dungeon and Stones. Sa panahong iyon ay marami na siyang bagay na pinaggagawa para lamang makasurvive. Ngayong muli siyang nasa harap ng kanyang mundo ay iniisip niya kung sibilisado pa ba siya. Nawala naman lahat ng agam-agam niyang ito nang makita niya ang computer. Sa pagkakakita dito ay agad na siyang umupo at nagsimula ng mag-type. Tanging ang bagay na ito na lamang ang pumasok sa isipan niya. Napansin niya na kinakailangan ng password, agad naman niyang naisip na baka yung postscript sa sulat ito. At tumama naman ang hula niya. Kanina pa siya rito pero ngayon niya lang napansin na nag-iba ang katawan niya. Bumalik na siya sa orihinal niyang katawan at suot-suot niya ang damit niya bago siya higupin papunta sa mundo ng kanyang nilalarong game. Bigla namang lumiwanag ang kanyang paligid. Nagkaroon ng mga ibang bagay sa kanyang paligid, mga bagay na nagre-resemble ng isang silid. Ang silid namang ito ay walang iba kundi ang sarili niya kwarto. Lahat ng nakikita niya dito ay eksaktong nire-representa ang kanyang silid base sa kanyang memorya. Sa sobrang galing ng pagkakakopya ay pakiramdam niya ay totoo ito. Bigla naman siyang may naalalang isang bagay. Dali-dali siyang pumunta at binuksan ang kanyang refrigerator. Gayunpaman ay nagtaka siya kung bakit puro soda cans ang laman nito. Mukhang ito ang pinaka-na-miss niya sa mundo niya. Hindi naman na niya napigilan ang kanyang pagkatakam at agad na itong binuksan. Hindi na inisip kung may lason ba ito. Dali-dali niya itong tinungga para damhin ang kakaibang refreshing taste nito. Pero agad siyang nadismaya dahil wala itong lasa na kahit ano. Wala yung kakaibang sensasyon ng soda sa lalamunan, para lang itong tubig na walang kahit anong amoy at lasa. Matindi pa sa heartbreak ang naramdaman ng ating bida sa oras na iyon. Habang nagluluksa ay may narinig naman siyang kumakatok sa kanyang pintuan. Humihingi ito ng permiso kung pwede ba siyang makapasok. Lumipat na ang eksena pagkatapos papasukin ng ating bida ang taong kumakatok kanina. Nagsimula na silang mag-usap patungkol sa mga bagay-bagay. Napag-alaman ng ating bida na ang lugar na ito ay isang manifestasyon ng kanyang isipan. Lumabas ito dahil ito ang lugar kung saan siya pinakakomportable. Dahil naman mataas ang stats niya sa depensa ay hindi makita ng taong pumasok kung anong itsura ng lugar na ito. Sa kanyang paningin ay puro usok lamang ito. Pinipigilan naman ng ating bida na lumabas ang tono niya na barbarian sa pag-uusap nilang ito.
Kaya naman napapunta ang taong ito sa kanyang lugar ay dahil mali ang unang password na nilagay niya. Naninigurado ito na hindi sila pinasok ng mga tao sa loob ng game. Pero okay na ang lahat dahil napatunayan na niya na legit ang ating bida. Dahil hindi kayang magmanifest ng mga tao sa game ng mga bagay na makikita mo lamang sa Earth. Ang babaeng ito na nasa kanyang harapan ay tinatawag na Soul Queen at mukhang siya ang guide sa lugar na ito para sa mga evil spirits. May isa namang pinagtataka ang ating bida. Kanina nang kumatok ito ay may narinig siyang doorbell, kung usok lamang ang nakikita nito ay bakit ganoon ang nangyari. Sinabi naman ng Soul Queen na tinawag lang niya ito ng simple at ang utak na niya ang nag-assume na doorbell ito. Napag-isip-isip naman ni Kang na ang damit na suot niya ngayon ay nagmula pa sa kanyang ex-girlfriend. Tanong niya sa sarili kung nakikita rin ba ito ng babae o puro usok lang ang bumabalot sa kanyang katawan. Iniisip rin niya kung paano ito mag-check kung hindi nito nakikita ang kwarto niya. Sinabi naman ng babae na wag na siyang masyado pang kabahan dahil opisyal na siyang isang miyembro ng kanilang grupo. Tingin naman ni Bjorn ay may iba pa silang paraan para mag-check at sa tingin niya ay hindi na ito sasabihin na sakiya ng Soul Queen. Sinabi naman ng babae na wala silang kakayahan para tanggalan ng kaluluwa ang tulad niyang totoong tao di gaya ng mga NPC kaya't wala siyang dapat ikapangamba. Nagulat naman si Bjorn dahil ito ang tawag ng babae sa mga taong nakakasalamuhan niya sa lugar na ito. Tinuruan ng Soul Queen si Bjorn kung paano gumamit ng community forum at napag-alamanan niya na gaya lang din ito ng ibang forum na nasubukan niya noon. Inutusan na rin siya nitong gumawa ng username. Nang sinubukan naman niyang gamitin ang dating username niya sa larong Dungeon and Stone ay meron ng gumagamit nito. Sinabi rin ng babae na mukhang meron ng nauna sa kanya. Di naman makapaniwala si Bjorn dahil hindi naman pangkaraniwan ang username niya, kaya naman iniba na lang niya bahagya ang spelling nito. Napansin naman ng Soul Queen na tila pinipilit ng lalaki ang username na ito kaya tinanong niya kung isa ba siyang fan ng taong may-ari nito. Hindi naman naintindihan ni Bjorn ang sinasabi nito at bago pa siya makapagpaliwanag dito ay nagpaalam na itong aalis at marami pa daw siyang aasikasuhin. Pinayo naman nito na maglagay lang siya ng request sa help box kung may hindi siya maintindihan. Kasabay ng kanyang pagpapaalam ay unti-unti nang naglaho ang babae sa paningin ni Bjorn. Hindi na niya nagawang magpaalam ng maayos dito. Pakiramdam naman niya ay tila nagdaan lamang siya sa isang tutorial ng isang game. Hindi naman nahirapan si Kang sa pasikot-sikot sa community forum. Dahil gaya lang din naman ito ng iba. Pumunta lang siya sa isa sa mga chat room doon para subukan ang makipag-usap dito. Pero may nangyaring hindi niya inaasahan. Sa kanyang pagpasok sa chat room ay bigla na lang siyang dinala ng kung ano sa ibang lugar. Sa muling pagdilat ng kanyang mga mata ay may nakita siyang mga tao sa isang kakahuyan. May mga nakasulat sa taas ng mga ulo nito na parang mga karakter sa isang laro.
Agad na lumapit ang isa sa mga ito at nagpakilalang room leader. Tinanong siya ng lalaki kung saang bansa siya nagmula. Agad namang pinaalam ng ating bida na nagmula siya sa Korea. Humingi naman ng dispensa ang lalaki sa itsura ng chatroom niya. Wala pa daw kasi siyang gaanong points para pagandahin ito. Sinabihan niya rin si Bjorn na gawing visible ang kanyang nickname and magpakilala sa ibang mga tao na nasa loob ng chatroom. Ang username na sinasabi niya ay ang mga salitang nasa ulo niya. Gaya na lang ng lalaking lumapit sa kanya na may username na Dartman. Nahalata ni Dartman na baguhan lang si Bjorn at mukhang unang beses pa lang nitong pumasok ng isang chat room. Sinabi niya na imagination niya lang ang limit sa lugar na ito dahil lahat ng isipin niya ay maaaring magmanifest dito. Naintindihan na kaagad ni Bjorn kung ano ang dapat niyang gawin. Inisip niya lang na gagamit siya ng isang active skill at sa isang iglap ay lumabas na ang kanyang username na Elf Nana. Nagpakilala ng Elf Nana ang ating bida sa mga tao sa chatroom. Hindi naman niya inaasahan ang magiging reaksyon ng mga ito. Lahat sila ay nagulat na may halong pagkamangha. Bigla naman silang nagulantang sa pagdating ng isang taong tinitingala nila. Si Elf Nana kasi ang taong sumulat ng stat analysis noon sa mga forums kaya naman kilala siya ng halos lahat ng mga players. Inakala pa nga nila na isa siya sa mga developer ng laro dahil sa pagkakadetalye niya ng analysis na iyon. Nabigla naman ang ating bida dahil bigla siyang binaha ng atensyon. Gusto siyang lapitan ng mga tao sa chatroom na iyon para makausap at makapagtanong. Inawat naman sila ni Dartman at sinabing mag-Hunes Dili muna. Ang username na Elf Nana ay matagal nang ginamit ng ating bida, 3 taon pa lang sa 9 na taon na kanyang paglalaro niya ginamit ang username na ito at ipinost ang stat summary. Hindi naman niya nakita itong sumikat dahil ang pagkakaalam niya ay nasa 100 views lamang ito. Kaya naman nagtataka siya kung bakit ganito na lang ito pag-usapan ng mga taong nasa harap niya na tila ba isa siyang sikat na tao. Bigla namang sumagi sa isip niya ang sinabi sa kanya kanina ng Soul Queen tungkol sa pagiging fan ni Elf Nana. Mukhang sumikat siya nang hindi niya nalalaman. Pero bago pa man lumalala ang sitwasyon ay inayos na niya kaagad ang gusot na napasukan niya. Sinabi niya sa mga ito na fan lamang siya ni Elf Nana. Alam niyang hindi magandang makakuha ng hindi niya kinakailangang atensyon lalo na kung hindi niya alam kung bakit ito nangyari. Kaya naman sinabi niya na ginaya niya lang ang pangalan nito. Itinuro niya rin ang maling pagkakaspell ng username niya. Kumpara sa orihinal ay sobra siya ng isang letra. Bigla namang nanglumo ang kanyang mga fan nang ma-realize nila na hindi lehitimo ang ating bida. Natatawa naman si Dartman sa biglang pagkawala ng sigla sa mga mukha ng mga ito. Makalipas ang ilang sandali, tumahimik na ang buhay ni Bjorn, gayunpaman ay nakararamdam siya na kaunting pagkainis dahil bigla na lang siyang naging outcast sa usapan ng mga lalaki kanina.
Kaya naman iniisip na niyang lumisan para lumipat ng ibang chatroom. Isang lalaki naman na may pink na buhok ang nakakita sa kanya. Nilapitan siya nito at kinamusta, tinanong din nito kung ilang taon na siya sa Rafdania. Tingin naman ni Bjorn ay baka malagay pa siya sa alanganin kung sasabihin niya ang totoo. Kaya naman mas pinili na lang niyang magsinungaling at sinabing isang taon na siyang naririto. Nagulat naman ang lalaki dahil mukhang huli na nakatanggap ng sulat si Bjorn. Ang lalaking ito ay may username na Pink Guy. Sinabi nito na kadalasang nakakakuha ng sulat ang mga kagaya nila kapag halatadong evil spirit sila at bibihira din na makakuha ang mga kagaya nila ng late maliban na lang kung sikat ito. Mukha namang napasama pa yung pagsisinungaling ni Bjorn. Sinabi ni Pink Guy na mukhang magaling na aktor si Bjorn para hindi mahuli ng walang suporta mula sa community ng evil spirits. Mukha ring alam ni Bjorn ang mga kaganapan sa tunay na mundo. Sinabi naman niya na mukhang 70 days na ang nakalilipas mula nang pumasok si Bjorn dito. Naguguluhan naman ang ating bida sa pinagsasabi ni Pink Guy. Sinabi nito na iba ang oras sa Rafdania kumpara sa Earth. Ang isang buwan sa Earth ay 5 buwan dito. Nagulat si Bjorn sa mga sinabi ni Pink Guy dahil ibig sabihin nito ay isang buwan na siyang nawawala at baka may nag-report na sa kanya. Tumagal pa ang pakikipag-usap niya kay Pink Guy at natuto pa siya ng mas maraming bagay mula dito. Tinanong niya ito kung may alam ba ito kung paano sila makakabalik sa tunay na mundo. Hindi naman sigurado si Pink Guy sa kanyang isasagot pero may ilang theory siya. Hindi na pinakita mga lods kung ano ang pinag-usapan nila tungkol dito. Ang sunod namang katanungan ng ating bida ay kung sino ang unang player na nakapunta dito. Sinabi naman ni Pink Guy na 20 years na silang narito at sa panahong ding ito nabuo ang kanilang community. Ibig sabihin lang nito ay natapos nila ang game sa loob lamang ng 5 taon. Kitang-kita naman ang pagkamangha sa pagkwekwento ni Pink Guy. Hindi naman maiwasan ni Bjorn na makaramdam ng pagkainis at lungkot marahil na rin dahil natapakan ang kanyang ego bilang isang veteranong player ng Dungeon and Stone. Gayunpaman ay ang lahat ng taong narito ay narating ang Gate of Abyss bago siya. Mukha man silang eangga-angga ay tiyak na may talino rin ang mga ito. Habang nag-iisip ay bigla naman siyang tinanong ni Pink Guy kung anong difficulty mode ang nilaro niya. Nagulat naman si Bjorn sa biglaang tanong na ito. Hindi iniisip ni Pink Guy na pwedeng matapos ang original version ng laro kaya't alam niyang yung remake version lang din yung nilaro nito. Muli niyang tinanong ang ating bida kung aling difficulty ba ang nilaro niya. Pero, hindi pa rin maintindihan ni Bjorn ang ibig niyang sabihin. Pinadali naman ni Pink Guy ang sinasabi niya at sinabing tinatawag itong cheat mode ng karamihan.
Ang Dungeon and Stone kasi na laro ay may remake at inilabas ito 5 taon na ang nakararaan. Sa larong iyon ay pwede mong ma-adjust ang mga bagay-bagay gaya ng experience at drop rate. Hindi naman daw sa pagmamalaki ay natapos ni Pink Guy ang laro sa ika-50 try niya. Na-shock naman ang ating bida sa mga narinig niya. Ngayon ay alam na niya kung bakit natapos ng mga ito ang nang ganun lamang kadali. Nagagawa nilang tapusin ito dahil nababago nila ang experience na nakukuha at ang drop rate nito bukod pa doon ay 30 essence o hanggang level 30 ang pwede sa bagong version. Kumpara sa alam niyang 11 lamang. Nagagawa din nilang magbukas ng rupture kahit kailan nila gusto at ibig sabihin lang nun ay madami silang nakukuhang numbered items. Tinanong siya ni Pink Guy kung nakailang try siya bago matapos ang laro. Nagsinungaling siyang muli at sinabing nakasekwentang try lamang siya malayo sa daang-daan o libong subok niya sa loob ng 9 na taon. Hindi naman niya magawang magpigil ng inis dahil sobra siyang pinahirapan ng game na ito. Kung alam niya lang sanang may ibang version nito ay ito na ang nilaro niya. Sinabi din ni Pink Guy na ang gumawa ng lugar na ito ay natalo ang game sa loob lamang ng 15 subok. Kaya naman maraming tumitingala sa kanya. Lumipat na muli ang eksena at makikitang isang matandang lalaki ang nakikipag-usap sa babae na tila sekretarya niya. Tinanong nito kung na-recover na ba nila ang computer ng ating bida. Nagawa na nila ito at nabura na rin nila ang mga alaala ng mga taong nasangkot sa kaguluhan kaya naman wala nang lalabas na balita tungkol sa pagkawala ng ating bida. Nais namang malaman ng matanda kung anong nalaman nila patungkol sa ating bida. Wala silang nakitang kakaiba dito at sinabing normal lamang siya sa lahat ng aspeto. Gayunpaman ay iba ang talento niya pagdating sa larong Dungeon and Stone. Matiyaga siyang tao pero bukod doon ay wala nang espesyal sa kanya pero kahit ganoon ay nagawa niyang tapusin ang Oriel Gabos Legacy, ang pinakamahirap at original version ng larong Dungeon and Stone. Ang pagkakabuo sa larong ito ay kakaiba pero hindi na nila ito inilabas pa dahil walang nakatatapos dito. Gayunpaman ay tinapos ito ng nag-iisang player. Kaya naman excited na ang matanda kung hanggang saan ang mararating ni Lee Hanso o mas kilala nating si Bjorn, ang anak ni Yandel.